Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay Biyernes, September 1, 2023, Biyernes ng ika-21 linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Tesalonica, chapter 4, verses 1 to 8. Mga kapatid, isa pang bagay ang ipinapayo namin sa inyo sa pangalan ng Panginoong Hesus. Sana'y lalo pang pagbutihin ninyo ang pamumuhay ninyo ngayon. Pamumuhay na ayon sa inyong natutuhan sa amin, upang kayo'y maging kalugod-lugod sa Diyos. Batid naman ninyo ang mga aral na ibinibigay namin sa inyo buhat sa Panginoong Hesus. Ibig ng Diyos na kayo'y magpakabanal at lumayo sa kahalayan. Dapat maging banal at marangal ang layunin ng sinuman sa kanyang pag-aasawa at hindi pagsunod lamang sa pita ng laman, tulad ng inaasal ng mga taong hindi nakakakilala sa Diyos. Sa gayon, hindi yuyurakan nino man ang karapatan ng kanyang kapwa, ni pupugayan man ng dangal. Tulad ng sinabi namin sa inyo noon, noon pa, at mahigpit na ibinabala. Parurusahan ng Panginoon ang gumawa ng ganitong kasamaan. Tayo'y tinawag ng Diyos upang mamuhay sa kalinisan, hindi sa kahalayan. Kaya, ang sino mang humamak sa aral na ito ay humahamak hindi sa tao, kundi sa Diyos, na siyang nagkakaloob sa atin ng kanyang Espiritu Santo. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. So tayo po ay nagpapatuloy pa rin sa pagninilay natin sa mga sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Tesalonica, kung saan ang payo ni San Pablo sa mga Kristiyano doon sa taga-Tesalonica na manatiling namumuhay sa kabanalan at hindi sa kahalayan. Minsan ngayon po, no, parang nahihiya tayong pag-usapan ang mga kasalanan dulot ng kahalayan, yung mga kahalayan na ginagawa na nating normal dahil nga marami na ang gumagawa. Parang normal na po na maging mahalay sa kapwa, normal na na gumawa ng kahalayan sa kapwa. Parang isa ito sa mga bagay na hindi na natin nakukonsider na malaking kasalanan o yung sense of sin na tinatawag, no? Nawawala na pagdating sa kahalayan kasi nga ang gina-justify natin na normal lang naman yon, no? Na gawin natin, normal lang naman sa dalawang tao na nagmamahalan na gawin iyon, na hindi natin masabi na ito ay kasalanan. Yung kahalayan, no? Yung relasyon na nalalagyan ng kahalayan ay kasalanan. Kahit anong gawin pa natin pag-justify, no, ay hindi ito kahit kailan magbabago sa paningin ng Diyos, na para sa Diyos ay kasalanan pa rin. Pero ito nga po, no, sabi nga rin dito yung bahagi na yung sa pag-aasawa ay dahil sa pag-ibig, dahil sa desisyon na mamahalin niyo ang isa't isa at hindi dahil sa kahalayan. No? Ito yung madalas na pinapaalala natin sa mga gustong mag-asawa. Talaga bang handa kayong magmahalan? Handa niyo bang mahalin at paglingkuran ng isa? O baka naman nadadala lang tayo sa init ng katawan, no? Yung pita ng laman. At kaya mapapahamak tayo. Ang sabi dito, no, ni Apostol San Pablo, yung paalala niya. Pero muli, no, gaya nga ng pinagkakadiinan dito, no, yung pamumuhay na kahalayan, no? Yung mga ginagawa natin, no? Sasabihin pa natin na wala naman tayong tinatapakan tao, wala naman tayong inaagrabyado. Tapos sasabihin natin, mabubuting tao naman tayo. Eh, hindi pa rin yun mawawala sa atin po, no, na mabago ang utos ng Diyos, no, sa atin po. No? Eh, pagnilayan pa rin natin. Napakarami natin napapanood sa social media ng mga kahalayan, in-entertain natin, hindi tayo na di-disturb, no? Maging yung mga bata sa murang edad ay nai-expose na sa mga kung ano-ano at sari-saring mga kahalayan. O kaya napapasubo ang lahat, no, na feeling nila kailangan nilang mag-asawa, kailangan nilang magpakasal, pero hindi talaga dahil sa pag-ibig, kundi dahil sa kahalayan. Nawa po, patuloy natin pagnilayan ang narinig natin na babala o paalala, payo ni Apostol San Pablo sa mga taga-Tesalonika at maging sa atin pong panahon ngayon. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.